Ang mga genetic na cancer ay bumubuo ng mga 2 hanggang 3%. At ito ang karamihan sa mga cancer ay nauugnay sa mga hindi genetic na cancer. Kaya hindi natin kailangang mag-alala tungkol sa mga genetic na cancer. Sa mga 2 hanggang 3%. Kung mayroong isang tao sa pamilya na may cancer, lalo na kung sila ay nasa mas batang edad, nag-aalala tayo. At pinapatingnan natin sila para sa ilang mga gene upang maunawaan kung ito ay genetic na cancer o cancer mula sa de novo. Pagkatapos ay tiyak na titingnan natin ang mga BRCA mutations sa ating katawan at pati na rin sa tumor, mas may posibilidad silang magkaroon ng cancer sa suso, cancer sa matris, cancer sa ovaryo. Ngunit mas mataas ang kanilang posibilidad kumpara sa karaniwang populasyon o pangkalahatang lipunan. Kaya't maging maalam tungkol dito at ang mga taong ito ay kailangang magkaroon ng regular na pagsusuri sa madalas na pagitan pagkatapos ng edad na 35.